So good afternoon, mga idol. Punta kami ng doon sa aking amigo. Tara, papasyal tayo doon. Pumunta sa bahay kanina eh. Punta daw kami sa kanila. Yan bahay na yero na yan. Ay, may alaga pang kambing. Kambing. Me. Kambing. Init. Ayusin. Ah, oh. May tao pala doon. Oh, ayan. May bantay. So, nakarating na kami sa aming pinaroroonan. Uy, idol. Hi guys. Welcome to my vlog. Good afternoon. Lah, kailan man na Oscar? Ay, may bisita dai ma. Kisa man siya eh. Taga di man ning planeta ha. So yun nga mga idol. Andito kami sa negosyo ng kapatid ko. Ayan. Basura. Sa basura ang pera. Ayan. Pinipili yung karton, plastic, o kaya lata. Ayan. Si Iling-Iling. Ayan, ayan. Oh, oh. Oh, kwarta ra ko no.
Oo, na among Pinaka sila.
Kita kwarta.
Pinakabuhi sila.
Pangabuhi nila. Pinuntahan ko rito at masaya daw rito, masaya. Ayan.
Idol.
Ayan, nag-recruit pa siya ng ano kasama.
Hirap sa ginhawa.